Pengyan ta ko, Nay.
Ang iya pa video.
Ay, ganda ba?
Sobra ka ko.
Ay, kanina sobra. Sobra siguro yun, pangwan siya.
Ne, maralamo lang siya kung dyan mapicture ko, ay.
Awa, video ko, yoko, Nay, day off kami. <laughs> Day off daw namin dalawa ni Nanay. <laughs> Yan, punta daw kami ng Landmark. Landmark, Alabang. Yan si Nanay. <laughs> Hindi pa kontento dun dito sa ano, tawag nito, tawag na <laughs> aircon dito.
Sobra.
Ayan. Doña Mila. <laughs> Pero, yan. Yung Amerikano.
Leleng yung talpingan ko.
<laughs> Yan, talpingan na. Nay, nagbra ka ba?
Oo, siyempre.
<laughs> Hindi kasi nagbabra si Nanay sa bahay. Yan. Ay! Ah, gandang nanay ko.
Sus, kapoy.
Oo, ano, hi ka pa yan. Hi ko mga.
Hi.
Oh. <laughs> Araray. Ayan si Nanay. Ay, mapupunta kami ng Alabang.
Ay, naku.
Landmark Alabang. Pupunta daw si Nanay sa Water Market? <laughs> Watermark, parang ganun. <laughs> Magtatampisaw daw siya doon. <laughs> Ayun. Day off si ano, si Nanay kay Tatay. <laughs> Si Tatay na pasaway.
Oo, tatagulan ko yan.
Sobra pasaway yung...
Ali mawawan.
Oh. Siyempre. Wala ka sa tabi niya, di ano.
Mugate tawaya, anak Kim, tung